Hi guys! Another gising is another blessings. For today's vlog, wala lang, ipapakita ko lang kung ano yung mga ginagawa ko dito sa bahay, lalo na kapag mag-isa ko. Nga pala, ako si Mapot Vlogs, ang babaeng wakirat. Okay now, topak later! Dito ko na pala itutuloy ang aking pagbablog dahil nga may nangyaring hindi maganda sa aking page na Mapot Vlogs.
Te.
Naagaw sa akin ng hacker ang ating page. Siya ang nag-claim ng ownership ng aking page. Siguro nangyari yon dahil meron din akong lapses. And instead of magmukmok and malungkot sa nangyari sa aking page, ituloy na lang natin dito sa bagong gawa kong profile ang aking pagbablog. Sana lahat ng nakafollow dun sa page is suportahan pa rin ako dito sa bagong gawa nating profile. Sa taong gumawa at nang agaw ng aking page sa akin, sana, sana lang masaya ka sa ginawa mo.
Sa
And alam ko naman hindi natutulog ang Diyos. Alam ko na merong purpose din kung bakit nangyari ito, yung ganun na naman. Twice na akong nawala ng page and gumawa ako ulit, nag-start din ako ulit gaya noon. And now, gagawa ako ulit at magsisimula ako ulit.
Ulit.
Nag-e-enjoy naman ako sa ginagawa ko at alam ko naman na wala akong naaagrabyadong ibang tao at tinatapakan na ibang tao. So, ang masasabi ko lang sa taong gumawa sa akin nun is, God bless you. Sana lang talaga walang hindi magandang balik sa'yo yung mga ginagawa mong panloloko at pang-aagrabyado sa ibang tao. And sabi nga ng asawa ko, hindi naman doon natatapos ang lahat. May kung may nawala, meron din sigurong balik na mas maganda. Kaya positive lang ako. And alam ko naman, uh, magagawa ko ulit kung ano yung nagawa ko doon sa nawala akong page.
Pasensya.
Pasensya na, naiiyak na ako na nagvo-voice over dito. Nag-i-stammer na yung aking boses. Well, uh, yun lang. Gusto ko lang uh, sabihin sa mga taong nanonood pa rin dito is thank you. Thank you ulit sa panonood sa mga videos ko kahit walang kwenta. <laughs>